Guys, good morning. Nandito tayo sa Kisante, Kidapawan, sa may halamanan. Ito po ang mga halaman sa Kidapawan, Kisante.
Ah, ito sa kung magulang mo kapag pilian, no? Nakuha man dito mo.
Ang gaganda-ganda ng mga halaman dito. May mga poinsettia, poinsettia.
Kung kay kung magulang mo.
Dito ang bentahan ng mga halaman sa may Kisante, Kidapawan.
Magulang daw siya. Hindi na kumatag gibawis kay sobra pas, gibawis akong kwan mo ah.
Nandito po kami para bumili ng mga halaman.
Ah! Anong di good?
Ang ganda-ganda ng mga halaman dito. Kataleya.
Maka-enjoy man ang bulak, ma'am, no?
Oo, enjoy.
Sabi na pares na mo way kwan.
Oo, enjoy. Enjoy masyado, te, ha.
Mao ba gining nakabuhi na mo, ma'am, kay ang gobyerno wa ba ginay tabang sa mo.
Te. Te, katong gihatag nimo na money maker.
Mangita na lang ko. Mangita na lang gyud ni og paraan nga makakwarta.
Te, anong halaman ito, te? Te.
Ayan yan, lagom na magkuha kami diyan, tanim naman.
Te, anong halaman ni?
Red light.
Red light?
Opo.
Tagpila pod?
2.5.
2.5.
Oh, mura lang.
Mura lang.
Pero ang ibang mayayaman na, wala, pinipikit nilang mata na, kinukuha talaga.
Ah, oo.
Alam mo, yung Red Congo, Black Cardinal, sana, wish ko lang.
Pero te, pag manalo ako yung binigay mo money maker, te, balikan kita, te, ha? Oo, sige, te.
<laughs> Ito maganda kasi ito, mami.
Oh, ha?
Maganda.
Maganda?
Maglaki man to. Tapos mag-pink, ano pa yan.
Walang maliit.
Wala nang maliit nito. Bigay ko sa iyo yan, Christmas sale, tuto.
<laughs>
Hindi na talaga makaya, ma'am, no?
Hindi na makaya sa budget.
<laughs> Mabigat na. Mabigat na sa bursa, oh.
Estudyante pa, te. Oo. Mahilig ka pala sa halaman, te.
Mahilig. Yun man na nakapag-graduate sa anak ko, ma'am.
Halaman?
Oh, nagkatrabaho na.
Oo.
Tapos ang isa, graduating naman ngayon. Ito lang.
Mga maganda, no?
May anak pa akong in-insulin, ma'am. Oh.
Ah.
7 pa yung edad niya ngayon, 24 na siya. Insulin lang, insulin. Ang mahal ng insulin.
Oo.
Buti ngayon may binibigay na.
Ganda, no?
Ganun man ang life.
Oo, sige lang. Magsikap lang, no?
Ay, carry lang. <laughs> Kaya.
Caring, caring.
<laughs> Ito man sila
Oo, tama na anak.
Kaya kung sumuko ka, wala.
Oo.
Yung nasa Manila ba, no? Yung ama pinatay niya yung anak.
Oo.
Tapos kay late-late yung problema niya kaysa amin.
Totoo talaga.
Oh, how many months kami sa ospital, coma pang anak ko. Wala pa kami kapera-pera.
Pray lang. Ano pala yung sakit ng anak mo, te?
Diabetes.
Ah, may diabetes?
7 pa siya, kay insulin na.
Grabe, no?
Pero okay lang, at least. Oh, nakadala na si ma'am, oh. Pang-init yan, ma'am. Ihatid mo man, oy, ang bigat.
Ang ganda-ganda dito, guys. Sa may Kisante. Daming halaman. Okay, guys. Nandito na kami.
Tapos?
Next video.
Ana.